Agad-agad, let's get to know more about, ano, nabubulol na siya. Oo, ang ating mga Cupids nga for today. Ito na ang ating next challenge and ang ating question number 2, tinatawag na Legit Love. Ito na nga, paano mo nga ba maipapakita kay Heart Hunter ang iyong legit na intention para hindi na siya mabiktima ng love scam? Ayan, let's start with Cupid number 1, Bon.
Sa tingin ko, katulad lang din ng mga sinasabi ko kanina, malalaman mo kung legit at hindi scam yung isang lalaki para sa'yo. Kapag ka, actually, para sa akin mararamdaman mo yun eh. Dapat ikaw mismo yung makakaramdam nyo nun sa gestures niya sa'yo. Kung yun nga, para sa akin, kapag ka pinakilala ka sa pamilya, sa mga kaibigan, kasi ako kapag ka nagpakilala ako, alam ko talagang gusto ko at mahal ko ang isang taong yun. Ganun akong tao eh. Kaya iba-iba naman yan. Pero yung sa akin, ayun. Kasi parang feeling ko courage yun eh. Ano eh, parang eto na yun. Parang eto na yung gusto ko, ikaw na yung gusto ko. Parang ano, confident ako na makilala ka na nila. Yun. Kasi parang pagka, kunwari, pinakilala kita tapos meron na naman ako ipapakilala, parang ang pangit ng image ko nun. Hindi lang sa mga kaibigan ko, pati sa pamilya ko, di ba? Yan. Parang yun para sa akin. Para malaman mo kung legit pa talaga siya.
Ayun. Ano naman ang say ng ating Heart Hunter CA sa nabanggit na mga salita ni Bon?
Gaya nga ng sabi ko, wala naman yun dun kung pakilala ka o hindi. Yung maganda yung mindset niya na magpapakilala siya uli, ganun. Dun na ako nagbase sa mindset niya.
Mindset. Oo. Pero at saka, ano tama din yung sinabi ni Bon na parang mararamdaman mo if it's not feeling right, if something is not right, parang meron tayong gift na ganyan na intuition, yung instinct natin, mararamdaman natin. Bakit parang may something dito? Ganon. Oo. Minsan susundin natin yung gut feeling natin. How about naman si Dave?
Para sa akin, syempre, narinig natin yung side ni CA kanina. Medyo mahirap nga yung ganun kasi napakilala na eh. Napakilala na siya sa pamilya, pero naniniwala ko pag cheater, cheater talaga eh. Pero sa akin, yung legit na love, yung taong consistent sa'yo, always may communication. Siguro binigay niya sa'yo yun, di ba?
Assurance. Ayun. Like for example, binigyan mo siya ng mga negative thoughts, ganyan-ganyan, pero kino-comfort ka niya, ina-assure ka niya, hindi lang sa salita, kundi pati rin sa gawa. So para sa akin ganun yung legit na love. Consistency, communication, tsaka assurance. At the same time, syempre, pagdating sa love kasi, hindi siya madali. Like, kung love mo yung isang tao, hindi mo siya mababase lang dahil sa masaya kayo, ganyan.
Mhm.
Doon mo makikita na love ka niya kapag hindi na kayo masaya. Yung puro na problema, wala nang pagkakaintindihan, ganyan. Pero nagstay siya sa'yo. So, doon ko masasabi na legit yung love na yun.
Ayun. Ang ganda nun. Pag nagmamatch ang sinasabi sa ginagawa sa mga actions niya, ay legit. O, di ba? Ano naman ang reaction mo sa kanyang naging sagot sa CA?
Totoo yun, eh. Ano, naalala ko lang na hindi nga pala nag-ano, hindi nagpantay yung ano niya, yung mga sinasabi niya sa ginagawa niya nun.
Yung so taliwas sa mga sinasabi niya yung ginagawa niya.
Opo, naalala ko lang din.
Ano yung mga halimbawa na pwede mong ibigay sa amin?
Sabi niya sa akin na nung nalaman niyang buntis ako na, "Aalagaan kita ngayong buntis ka," pero hindi ko na naranasan yun. Ako nag-aalaga sa sarili ko nun.
So iba ang sinasabi sa ginagawa. Ay! Very wrong! Wag ganon! <laughs> Ayan na nga ba? Nako, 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 nako.